God bless everyone. Meron ulit tayo ditong gagawing isang refrigerator. Ito yung ating ginawa na Sharp, ayan, na ating sinistem reprocess. At meron na naman tayong gagawin dito, isang LG. Ayan. Inverter din yan. Ang sabi ng ating minamahal na customer ay bigla lang daw nawala yung lamig. Ayan. So tingnan natin kung anong problema itong refrigerator na to. Yung bandang likuran, ayan. At ayan ang ating nakita. Ayan. Ayan oh. Hanggang dito, umabot yung kanyang langis. Pero ito sigurado na to. Ayan, dyan nabulak yun. Ayan oh. Puro langis yan. So ang gagawin natin dyan, ating papalitan to. Tatanggalin natin yung bulok na yan bago ulit tayo magliligtas ng panibago. So meron tayo ditong medida. Ayan. Bali ang haba nito ay 5 feet. So ito yung pinutol natin. Susukatin natin to kung ilan siya para yun din ang ibabalik natin. Lumalabas na yan. 52. Yan yung 52. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 inches para maging 5 feet. So kailangan natin 52. So, meron tayo ditong nirolyo. Kukunin natin to kung kukunin natin siya ng 52. 52 rin ang ilalagay natin. So, simulan natin dito. Ayan. So yun. Hanggang dito siya. Puputulin natin to, itong lugar na to. Para eksaktong 52 na parehas na parehas dun sa kinalas natin. Putulin natin. Para makuha natin yung eksaktong measurement niya.
So yan. Ayos. So yan yung ating high side. Nilagyan lang natin siya ng 140 PSI. Medyo tinaasan ko ng konti yung kanyang high side. Tapos ito namang low side niya, ayan, ay nilagyan natin ng 110 PSI. Pinagsabay na natin sila. Titingnan natin kung ano ang mangyayari sa loob ng isang oras. Isang oras lang ang ating ibinibigay sa kanya. Ayan yung ating ginawang condenser na extension niya. So yan, palibasa nga ay nakalipas na yung isang oras at kalahati ay hindi ba nagbago yung kanyang pressure, ay okay na yan. So maging yung kanyang suction line ay hindi nagbago, ay okay na, ipoproceed na natin yan ng flushing. So yan nga po, inihiga natin uli yung ating refrigerator katulad ng ating dating practice. Tayo ay magsisimula na mag-flushing gamit yung ating 141B na isinalin lang natin dito sa ating 4 kantos para malinis. At dito rin tayo magagamit ng ating DIY na compressor para pang-flushing muna natin sa una. So yan, matapos nga natin ma-flushing ay ipapainal natin siya. Bibirhin natin siya ng R22 para talagang linis na linis. Dito siya lalabas sa lugar na yan. So ayun oh. Parang tubig na sumisirit ba? Ayan oh. Oh, ang dami lumabas. Puro 141B na yan. Yung tinutulak na yan. Ayun, lamig. Oh, ayan, lumabas na yung refrigerant niya. Oh, ayan. Malinis siya, wala nang langis siya, no? So, ganyan tayo mag-flushing ng refrigerator para walang sabit. Ang lamig. Yun, oh. Kahit pa sabihin na tag-ulan yan, kahit di tayo gumamit ng flow, sure ball yan. Ayan, oh, nagtubig siya eh. Ayan, oh. Sa daming nakuha. Yan, kailangan ganyan. Lagi ko nga sinasabi, pag nag-flushing tayo at may pumasok tayong 141B dyan sa loob, kailangan mapalabas natin yun. Hindi natin pwedeng hindi siya palalabasin. So yan, gamit yung ating nitro. Pagkatapos nga na ma-flushing natin ng R22, ay kakargahan natin siya ng 100 PSI para may final natin. Ayan siya, oh. Ayan. Siya lumalabas. Ayan, malinis na malinis na yun, oh. Wala na siyang liquid na lumalabas galing sa loob. Ibig sabihin, malinis na yung ating system. So yan, dahil nga sa naambon kanina kaya tinakpan natin to. Ayan, ililipat naman natin siya dito sa condensing unit. Ayan. Ito na yung final na flushing niya gamit yung ating nitrogen.
Ayan. Sabay bukas. Ayun, sumagitsit na. May lumabas pang kaunting 141B pero wala na, dulo na lang yan. Takpan natin. Ayun, oh. Sumasagitsit, palibasa yung malaki ang butas eh. So malinis na malinis na yan. Ipuproceed na tayo ng pagbabacuum. Ilalagay natin yung ating compressor. Bali, natingnan ko na yung langis niyan at okay naman. At palibasa nga ay tinabi lang natin, kaya tinakpan natin yung kanyang butas dahil nga sa umaambon para siguraduhin natin na wala siyang moisture na matatanggap. Ang ginagawa ko dyan, pinapasukan ko ng pressure dito sa charging line niya. Lalabas yan dito kasi buo na tong ating discharge line eh. Lalabas yan dito sa lugar na to. Pagkatapos yung suction line dito. So kapag ka ganyan ang ginawa natin, malaya tayo makakapag-leak test dyan sa mga hininang natin yan. Lahat yan. Kasi iikot yung hangin natin dyan, yung ating nitrogen, papasok yan sa lahat ng tubo. Dito lalabas yan sa dalawang yan. So lahat ng dinaanan ng ating hininang na yan, maliligtas natin yan. So gawin natin. Magpapasok lang tayo ng 100 PSI dito sa ating gauge. Ayan. 100 PSI. Ayan. So yan. Tinakpan ko lang dito sa lugar na to. Ayan oh. Ayan oh. Naligtas na natin at wala naman. So ilalagay natin yung ating bagong filter dryer. So yan. Ito yung ating gagamiting filter dryer. Lalagay natin siya rito. Halos kaganyan lang ang lagay niyan. Ayan. Hindi natin isinasagad yan. Oh. Ayan, ganyan kahaba lang yan. Pasok natin. Oh, yun. So yan. Ang capillary niya, kaganon lang. Yan oh, kaganon lang ipapasok natin. Yun. Okay na yan. Hihinangin na natin yan. So yan. Okay na. At yan na yung ating final leak test. Ayan. Okay. Bantayan lang natin siya. Kahit mga isang oras lang, okay na yan. So ayun. After ng 1.5 hour ay wala namang nagbago. So magbabacuum na tayo. So yan. Magre-release na tayo. Yun, oh.
Ayan. So ayan, nagbabacuum na tayo. Bali, double vacuum ang gagawin natin. Yung natira nating freon, ikakarga natin sa unang vacuum bago natin siya ipafinal. Ito, isang to. Naka-ready na rin yung ating pin. Sa unang vacuum, wala pa siyang pin. Pagdating sa pangalawang vacuum, ilalagay natin yan. Kaya hindi ko nilalagay yan para vacuum na vacuum yung ating system. Ayan. So, yun. Pumasok na yung ating unang initial. Ayan, oh. So, ubos na yung karga nito. Ililipat na natin siya dito sa final. Ayan. So, yun. Yan na yung ating freon. Ayan, oh. Sumisirit-sirit pa. So, babacuum ulit tayo ng panibago. Yan ang tinatawag na dual vacuuming. Yung unang karga ay nilagyan natin siya bago natin inirelease. At doon na, yung unang pagbabacuum natin, wala siyang pin para yung kanyang paghigop, maluwag na maluwag doon sa tubo. At yung final, inilagay natin yung pin dahil dire-diretso na yan. So, inihanda natin yung susunod natin freon para pagkatapos ating vacuumin ay okay na yan. Vacuumin natin lang siya ng mga 10 minutes at okay na yan. Naikabit na rin natin yung kanyang electrical. Ayan, oh. Kompleto na yan. Papaandar na lang yan. Okay na lahat yan. Kapag ka tayo ay gumagawa ng refrigerator, siguraduhin natin yung tatak ng kanyang compressor. Ayan. Kailangan. Ayan, oh. Kung R600, R600 ang ating ilalagay. Huwag natin lalagyan niya ng iba. O, 134A, ganun. Hindi pwede yan. Kung ano nakalagay dun sa compressor niya, yun ang requirements, yun ang kailangan ilagay mo. So yan, stable na siya sa positive 0.2. At okay na yan. Yan, mainit na yung kanyang filter dryer. Pati itong ating kinabit, ang ganda, oh. Mainit na mainit na. Pati yung kanyang tagiliran. Magandang init at ang nakukuha natin amperahe ay ayan, 0.7 amperes. Bababa pa yan kapag kaya na lumamig na. So, obserbahan lang natin yan. At okay na yan. Inabot na tayo ng gabi. Ayan. Mukhang uulan pa. Nagiba ng bagyo itong aking dingding, eh. Ayan, oh. May dingding dati yan. Nung bumagyong Ondoy, eh, natangay yung aking pader. So, ayan.
So yan. Ito yung ating ginawa. Ayan, nag-moisture na dito sa may tabi. Sa sobrang lamig. Tingnan natin kung napatigas na yung yelo na nilagay natin sa pitchel. Tingnan natin. Umuusok na. Ayan. Tingnan muna natin sa ilalim. So, ayun. Okay. Wala kasi yung mga gamit yan. Iniwan natin sa bahay. Ito dito. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayos ang usok, eh, oh. Ayun, oh. Talagang nag-moisture. Ayan, yung ating nilagay na yelo. Tubig. Ito. Ay, talaga naman, oh. Ayan, oh. Sobrang tigas. Ang ganda ng yelo. Kristal. Ayan, oh. So, ayos na yan. So, ayan. Pininturahan natin. Para kitang-kita pagka nagkaroon siya ng problema. So, ang gagawin ulit natin, palibasa nga ay tapos na, ipipinsop ulit natin to. Pero palibasa yung R600 dyan, kinakailangan bunutin natin. Kasi low temp yan eh. Kaya kailangan na mabunot natin muna yan. Maghihintay muna tayo ng mga 3 minutes bago natin siya buksan para makapag-equalize yung refrigerant sa loob bago natin siya hihinangin dito o isasarado natin. So yan, tinanggal na natin yung pin. Final check. So okay na. So tanggal, matigas eh. Kailangan i-press pa natin dito to. Sabay ligtas. So ayos. So dyan po muli natatapos yung ating ginawa na isang refrigerator na yan. Na binaypass nga natin dahil nga sa nabutas yung kanyang condenser unit, yung pinaka-intercooler na tinatawag. So marami pong salamat muli sa patuloy niyo pong pag-subscribe sa akin. Nawa po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon ay sumaating lahat. Marami pong salamat. God bless po.